Maulan na hapon mga idol. So dito na naman tayo sa ating uh, pisto dito sa Davao, Davao Oriental. Ito yung mga display natin mga idol, no, sa ating uh, munting tindahan, sa ating street food. So, dahil uh, malapit na yung uh, pista dito, patronal pista. So ito yung uh, patok ngayon dito mga idol, yung uh, avocado shake. So nilalagyan natin ng uh, graham dahil yan yung mga gusto ng mga taga rito kasi season na rin ng uh, kuwan ngayon mga idol, yung uh, avocado. Uh, April, May hanggang June mayroon pang avocado. At siyempre yung uh, mango graham natin mga idol, no, hindi mawawala dahil uh, patok din yan. Sabay sila ng uh, kanilang uh, avocado. So mayroon din tayong uh, mango with uh, Oreo, you know? At saka mayroon ding uh, avocado with the presto. So peanut butter po yung flavor. So napakasarap na combination talaga mga idol kasi uh, sinubukan natin yan, napakasarap talaga. Lalong lalo na itong uh, Oreo, no? So hindi hindi po sponsor to lahat mga baya o mga idol. Walang sponsor dito. Ito lang yung talaga yung uh, ginagamit natin dahil yun, yun, yun naman yung available sa market. So yung mango kasi ito yung version ng uh, mango float mga idol, no? Kasi parang uh, nagtrending yung bawat uh, halimbawa mayroon tayong Paskuhan. So yan. At siyempre pag pagdating ng gabi, no? Nag uh, tayo, nag-process tayo ng ating uh, pita bread mga idol kasi konti na lang yung ating uh, stocks ng ating uh, pita bread sa ating shawarma. So live show tayo dito mga idol. Hindi na lang din pinakita sa inyo paano yung uh, pag-proseso yung uh, kasi mayroon tayong video nito mga idol, no? Pwede niyo hanapin dyan sa ating uh, mga videos mga idol sa ating uh, channel mga idol, no? So ito lang pinapakita lang natin sa inyo. Oh. Every two days tayo na gumagawa ng uh, pita bread dito mga bay o idol. So six kilos lang po yung ginagawa natin dito. So maka kuha tayo ng two hundred twenty pieces ng uh, pita bread. So medyo okay na yan. Tamang-tama lang yung kakapal. So sana wag yung uh, uh, kalimutan yung uh, panonood natin mga video mga idol, no? At siyempre have, uh, malapit na yung pista dito, April twenty-seven. So mara, uh, Tagalupon, Davao Oriental. Happy pista sa inyong lahat. At siyempre maraming maraming salamat sa inyong uh, pagtangkilik uh, ng aming uh, produkto o aming uh, mga tinitinda dito sa inyong uh, lugar mga idol. So Ito, tapusin na natin ito mga idol, no? Dahil live show tayo. Medyo busy kasi yung uh, kuha natin, uh, linya dito, oh. Makikita niyo diyan nag, uh, nagpipila yung uh, mga customer natin dahil uh, peak hour ngayon. So ito yung uh, mga naiwan. Meron konti pa lang yung nagawa natin. Meron pa tayong uh, gagawin yan, no? Naka hold pa yan. So nangalahati pa lang tayo. Siguro nasa three hours tayo matapos dito sa ating uh, six kilos na ating uh, ginagawang uh, pita bread mga idol, mga bay. Yan. So pagtiyagaan lang natin to. Yan yung ating uh, tindero dyan. Medyo busy kasi yung linya doon sa kabila. Busy busy rin. So yan yung uh, uh, pang, mga kuha namin dito, hanap buhay mga idol, no? So yan lang siguro mga idol. Uh, siyempre huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, Jessie Boy T V.